So guys, ang issue nito ay masyadong mavibrate yung makina. Tapos pag binuksan mo yung aircon, mas malakas ang vibration niya. Ayan guys, oh. Pag binuksan mo yung aircon niya, tingnan mo yung ano niya, minor. Yun oh, bagsak oh, alas 500, tapos parang mamamatay. So ngayon, i-check natin ito troubleshoot natin kung ano yung problema doon sa labas. So ito, binaklasan natin yung tatlong screw ng ignition coil. So ito guys, pag 2015 na mga ano na mga Kia Picanto, bumibigay na talaga yung ignition coil nito. So ngayon, i-check natin kung ano yung bumigay na ignition coil. Ito isa-isa. So ito okay to. Ito okay. So dito tayo sa number 2. Yung, ayun guys, oh, kung mapapansin nyo, yan, lumalabas na yung ano, yung kuryente dito sa pinakagilid niya. Kaya siya nagkakaroon ng vibration. Dito sa kabila, ganun din. Yun oh, sa kabila, ganun din oh. Yan oh, kung mapapansin nyo, lumalabas yung kuryente. So mamaya ipapakita ko sa inyo kung saan lumalabas yung kuryente sa ano na yan, sa parts na yan. So kaya malakas ang vibration pag binubuksan mo yung aircon kasi nga lumalabas na yung kuryente dito sa ignition coil. Dapat buo yan eh. So check natin, patay natin yung makina.
Pagka ano, pagka sobra, dali mo rin dito, ikaw na magkabit.
So ito po, yan, ito yung sinasabi kong dito na lumalabas yung,
Libre naman kabit ng kuya, no?
Siyempre suki kami.
so ito po yung problema niya. Yan, dito na lumalabas yung kuryente. Minsan naman, dito, nakikihati rin dito. <laughs> Oh, pag kinalawang po kasi ito sir, dito na talaga siya nalabas.
Nakikishare. Ah, pag kinalawang yan.
Oh, kinalawang. Usually kasi sa iba, kinakalawang talaga. So sa inyo, dito naman yung issue nyo, dito na. Yan, ito yung isa. Dalawa to eh. Yung isa dyan? Ito.
Ignition coil ang tawag dyan.
Ignition coil, opo. Yan. Ito naman yung isa. Ito, medyo mahina-hina. Dito yung malakas.
Sige, yung malakas na lang muna tanggal.
Oh, so, nagkuko siya ng malakas na vibration tsaka palyado. So, papalitan natin ng bago. Ito.
Okay.